Good morning po mga kalingap, sa mapagpalang araw po. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. So ito po, ngayong araw po ay nag-iikot po tayo po para mag-evangelize. Pero syempre po dahil charity vlogger pa rin po tayo, pag may mga inililapit po sa atin, hindi naman po natin agad matanggihan at hindi po natin matanggihan pagka may lumalapit po sa atin at humihingi po ng tulong. So ayun po mga kalingap, habang po kami ay nagpa-Bible study, doon may lumapit po sa atin. Humihingi po ng tulong. Ayun po, sinamahan po tayo dito ni Nanay. Nasa sila kasama si Rich Falcon. At ako ay nahuli na. Yan. Sasamahan daw po kami ni Nanay doon sa bahay. Isa daw pong pil na pilay na. Hindi na po nakakalakad. So pupuntahan po natin mga kalingap. Katanghalian po ngayon. Araw, katanghaliang tapat. Mukhang looban pa. Ating papasukin. Ha? Kabilang ilog, ganun. Puro gabat pa ito ang ating dadaan.
Oh, may bahay dito, giba.
Habang buhay tayo may pag-asa. Kung ayaw natin na dumating sa ating mga henerasyon yung nangyari sa buhay natin ngayon, mayroon ka pang pagkakataon para baguhin yung buhay mo. Ang pagkakataon mo ngayon, binubuksan ng Diyos. Maaaring nandito kami para tulungan kita doon sa requirements. Nandito kami para tulungan namin kayo. Hindi naman kayo sisingilin kung kayo ikakasal. Wala kayong gagastusin. Baka nga magkaroon pa kayo ng handa na wala rin kayong gagastusin. Ano tayo? Sa tingin mo?
Tanungin ko po yung nagawa sa amin.
Huwag na yun, Nay. Huwag mo na isama yun. Kaya natin gawin yan dito kay tatay kasi yung kanyang, tawag dito, yung ID mo, national ID, pwede ko nang gamitin niya para makuha na kita ng birth certificate.
Pipicturean lang namin.
Picturean ko lang. Hindi ko dadalhin. Ano, Tay? Sa tingin mo?
Nagpagawa na kami, eh, baka magdubli-dubli. Kagawad pati ang nag-ano.
Baka po makapakasal.
Yan. Yan, Tay. Maaaring kaya kami napunta dito dahil dyan. Alam niyo po, ang Diyos may kaparaanan. Hindi niya, kami nga, hindi namin na-expect na kami ay mag-iikot ngayon para mag-share ng Word of God. Pero, dumating tayo sa punto na napuntahan namin kayo na meron kayong mahigpit na pangangailangan sa Diyos at ito yung tugon ng Diyos. Maaaring sa amin dumaan, pero ang gusto ng Diyos, kayo yung kanyang pagpalain.
Yun na, si
Ayan. So, maipapakasal natin ito sila Kuya Robin.
Robin, ano?
Ano?
Oo, pag nakuha na, ayos po natin yun.
Yung simbahan, nandyan lang, oh.
Alam ko po yun.
Alam mo?
Alam niyo po yung simbahan natin.
Oh, sa may Sam's Resort. Hindi pa huli ang lahat, Kuya Robin.
Pinuntahan ko yun ng, nadaanan ko yun ng sinundo ko dito maggamot. Kasi po nagagamot-gamot ako.
Ay, ganun, nagagamot-gamot ka.
Yun lang po tulong ko sa mga tao.
Ah, okay. So, ikaw pala ay naggagamot-gamot din. So, pwedeng ano yan, pwedeng maging daan din ng Diyos yan na ipagpatuloy mo yan, pero mula sa naisin ng Panginoon yung ginagawa.
Alam mo, kuya, napakaganda talaga ng ano, na tayo po ay natututong.
Kung makaano ng trabaho, ito walang ano.
Dahil yan ang hinahanap sa'yo.
Hindi po yan ay nahanap. Ay nagpagawa kami. Ang dami ni nagpagarawa yan. Ay hanggang ngayon, hindi pa nga nagbubuto.
Okay lang ba sa inyo na si Kuya Bal ang magkasal sa inyo?
Ay po, ito. <laughs> Kahit po ikaw.
Pwede naman.
Marami po yung tinutulungan. Sa Badas, marami.
Malay mo ngayon, ikaw na ang tutulungan.
Maraming tinulungan yun ng mga paggawa ng bahay.
Di ba? Marami nga po.
Hindi.
Kahit kami po ay nagpapagawa din ng bahay.
Ay, kasalanan.
Meron akong mga kasalanan na nagawa nung unang panahon pa hanggang ngayon.
Ano kasalanan? Nagawa. Unang panahon. Hanggang ngayon.
Lahat po ito ay hinihingi ko ng tawad.
Lahat po ito ay hiningi ko ng tawad.
Patawarin mo po ako.
Patawarin mo po ako.
Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo.
Linisin mo po ako ng iyong banal na Hayaan mo po, Panginoon, ikaw na ang maghari sa aking buhay, aking isip,
Hayaan mo po, Panginoon, na ikaw na ang maghari sa aking buhay, sa aking isip, sa aking puso. Ikaw na po ang masusunod magmula sa araw na ito.
Ikaw na po masusunod magmula sa araw.
Panginoon, hinihiling ko na pagpalain mo ako at ingatan mo ang aking sambahayan.
Panginoon, hinihiling ko na pagpalain mo ako at ingatan mo ang aking sambahayan.
Hinihiling ko rin po na isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
Hinihiling ko rin isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Patuloy lang po natin taas ang ating mga kamay. Ako'y mananalangin para sa inyo. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, maraming salamat po sa buhay ni Kuya Robin at saka ni Nanay, Panginoon, na sa oras na ito, Panginoon, ay dumating sa kanila ang biyaya ng kaligtasan dahil sila po, Panginoon, ay nagsitanggap sa iyong dakilang pangalan. Nihiling po namin, Panginoon, na patuloy mo po silang ingatan, gabayan, Panginoon. Ano man po ang kanilang mga pangangailangan sa buhay, Panginoon, ikaw po ang magkaloob. At hayaan mo rin po, Panginoon, na mula sa araw na ito, Panginoon, maranasan nila yung pagbabago ng buhay, yung buhay na ipinangako mo sa amin na ganap at kasiyasiya. Maraming salamat po, O Diyos. Ikaw na rin po ang kumilos, Panginoon, sa kanilang mga anak, sa kanilang mga manugang, sa kanilang mga apo, Panginoon, na ang lahat ng mga ito, Panginoon, ay magkaroon ng maayos na buhay, ng maayos na pananampalataya sa iyo, Panginoon, upang nasa ganun, Panginoon, sila po ay hindi mapahamak, bagkus, Panginoon, ay makamit nila yung ipinangako mong buhay. O Diyos, marami pong salamat. Kami po, alam namin na nagbubunyi ang mga anghel sa langit sa oras na ito dahil meron kang mga anak mo na muli ay tinanggap sa iyong presensya, O Diyos. Maraming marami pong salamat sa iyo, Diyos.